Salamat, Kuya Bon.
Salamat. Alam mo ba na ang dami mong naituro sa akin tungkol sa pagiging selfless at pagmamahal sa iba, kahit ang bata-bata mo pa.
Wala na sila.
Oh, dito naman ako, di ba? Andyan si Kuya Efren mo at ang mga kapatid mo sa grupo natin. Hindi ba pamilya pa rin tayo?
Kuya Bon, pwede po bang Tats na lang ang tawag ko sa inyo?
Tats?
Tatay, pareho ng Kesz. May Z sa dulo.
<clears throat> Kesz, pwede ba tayo mag-usap?
Opo.
Basahin mo nga.
The International Children's Peace Prize is presented annually to a child whose courageous or otherwise remarkable acts have made a difference in countering problems which affect children around the world.
Hmm. Naintindihan mo ba yung binasa mo?
Opo. Award para sa maraming natulungan. Siguro sobrang dami mo nang kailangang magawa ng isang tao bago manalo ng ganito, no?
Tama. Kaya, congrats! Nominated ka at ikaw maging representative ng Pilipinas.
Talaga po?